Marahil kilalang kilala mo ang tokwa. Isang simple, mabibili ng abot kaya at sikat na lutuing popular sa iba't ibang mga bansa. Pero marami ang nagbabalewala sa pagkaing ito dahil isa lamang itong pangkaraniwan na makikita sa mga pamilihan o palengke. Ngunit alam mo ba na ang tokwa ay hindi lamang simpleng ulam? Ayon sa mga siyentipikong pag-aaral, ito ay isang superfood o naglalaman ng mga kahanga-hangang benepisyo na kayang tumulong sa paglaban sa mga sakit na marahil kinatatakutan ng marami. Sa video na ito ay bubuksan natin ang Pandora Box ng tokwa. Alamin natin ang pinagmulan nito, ang mga siyentipikong katibayan sa likod ng mga benepisyo nito, at siyempre kung paano mo ito kakainin ng tama para makita mo ang totoong epekto sa iyong katawan. Ang tokwa ay gawa sa soybean, at ang soybean ay isa sa ilang plant-based na pagkain na naglalaman ng kumpletong protina. Ibig sabihin, taglay nito ang lahat ng 9 na essential amino acids na kailangan ng katawan natin na karaniwang makukuha lang sa karne. Ito ang dahilan kung bakit hindi ito dapat baliwalain. Ito ay siksik sa nutrisyon na may abot kayang presyo. At ang sekreto ng lakas nito ay nakasalalay sa mga compounds na tinatawag na isoflavones. Narito ang mga kamanghamanghang benepisyo na nagpapatunay na ang tokwa ay hindi lamang ordinaryong pagkain. Tagalinis ito ng puso. Kapag kumain ka ng tokwa, para ka na rin naglilinis ng mga drainage o ugat sa puso. Dahil wala itong kolesterol at nilalabanan nito ang mga bad cholesterol. Ito ay isang malakas na kakampi para panatilihing malakas at malusog ang iyong puso. Ayon sa American Heart Association, ang pagpapalit ng animal protein sa plant protein tulad ng tokwa ay nagpapababa ng pagkakaroon ng sakit sa puso. Panlaban sa cancer. Ang tokwa ay may sangkap na isoflavones na parang pananggalang o antioxidant para protektahan ang iyong mga cells. Kaya nakakatulong ito upang maiwasan ang cancer. At ayon sa pag-aaral, maiiwasan ding bumalik ang breast cancer sa mga nakaligtas na dito. Pang-alaga ito sa buto. Dahil sa taglay nitong calcium at special ingredient na isoflavones, ang tokwa ay tumutulong na panatilihing makapal at matibay ang mga buto. Ito ay parang insurance para maiwasan ang osteoporosis, lalo na sa mga kababaihan na nasa edad na.
Pambalanse ng asukal. May mababang glycemic index ang tokwa at nakakatulong ito sa insulin sensitivity. Dahil mababa ang glycemic index ng tokwa, mabagal itong magpataas ng asukal, kaya't hindi ka biglaang tataas o babagsak. Natutulungan ng tokwa ang mga may type 2 diabetes. Kaya naman ang tokwa ay isang mahusay na pagkain para kontrolin ang diabetes at panatilihing stable ang iyong blood sugar. Mainam sa mga nagmi-menopause. Ang tokwa ay parang natural na tulong para sa mga nanay at tita na nakakaranas ng menopause. Kapag nagmi-menopause ang isang babae, bumababa ang estrogen niya na nagdudulot ng hot flashes o pag-init ng katawan. Kaya't kung kumakain ka ng tokwa, malaki ang tsansa na gagaan at dadalang ang iyong hot flashes o pakiramdam na nag-aapoy na balat. Pangontra sa pamamaga. Ang tokwa ay parang gamot o panlaban sa pamamaga na makukuha mo sa pagkain. Ito ay tumutulong pakalmahin ang pamamaga sa loob ng iyong katawan. Sa pamamagitan nito, pinoprotektahan ka nito mula sa mga sakit na dulot ng matagalang pamamaga. Kaya gumaganda ang pakiramdam mo at nagiging mas malakas ang iyong kalusugan. Pantulong sa timbang. Ang tokwa ay parang isang matalinong pagkain na tumutulong sa iyo na magbawas o magkontrol ng timbang. Kung gusto mong pumayat o manatiling fit, magandang kainin ang tokwa. Ito ay punong-puno ng protina pero hindi nakadaragdag ng timbang dahil mababa ito sa calories. Nakakabusog ito ng matagal kaya hindi ka na maghahanap ng snacks o merienda. Pampakinis ng balat. Ang isoflavones na taglay ng tokwa ay tumutulong protektahan ang collagen na mahalaga para sa skin elasticity. Ito ang dahilan kung bakit hindi madaling mangulubot ang balat. Para sa kalusugan ng kidney. Ang plant-based protein ay mabilis tunawin sa kidney kumpara sa animal protein. Natutulungan nito ang mga may mild to moderate na chronic kidney disease. Ngunit paalala, palaging kumonsulta sa doktor bago kumain ng tokwa. Nakadaragdag ng enerhiya. Ang tokwa ay mayaman sa iron at copper. Ang iron ang pinakamahalagang sangkap para gumawa ng malusog na dugo na siyang nagdadala ng oxygen sa buong katawan. Kapag kulang ka sa iron, nagiging anemic ka at madali kang mapagod. Dahil puno ng iron ang tokwa, nakakatulong itong labanan ang anemia at alisin ang madalas na pagkapagod mo.
Ang benepisyo na taglay ng tokwa ay makukuha lang kung tama ang paghahanda. Kaya huwag mong sayangin ang superpower ng tokwa. Huwag mo itong iprito nang nakalubog sa mantika. Kung araw-araw mo itong ipiprito sa mantika, sinasabotahe mo ang heart health benefit nito. Upang maiwasan ito, maaari mo itong i-bake o air fry, steam, o i-grill. Maaari ding ipares ito sa mga colorful na gulay gaya ng carrots, cauliflower, broccoli at iba pa. Ang tokwa ay isa sa nagpapatunay na ang kalusugan ay hindi kailangang maging komplikado o magastos. Ang sekreto ay nasa kaalaman at tamang paghahanda. Ngayong alam mo na ang benepisyo ng tokwa, huwag na huwag mo na itong babaliwalain sa susunod. Kung may natutunan ka sa video na ito, i-like ito at huwag kalimutang ibahagi ito sa iba para madami pa ang makaalam tungkol dito. Mag-subscribe din sa aming channel para maging updated ka sa mga susunod naming upload. Ito po muli si UCL. Maraming salamat po sa panonood. Hanggang sa muli po. God bless!